Hello mga idol, ito mga idol, magluluto ako ng tawag dito sa amin suso. Nanguha ho yung misis ko mga idol. Nagpakulo na ho ako mga idol. Ito ho. May nakalagay na ho dyan mga idol na talbos mga idol ng ubi. At saka sili at siyempre yung pampaasim mga idol. Lagyan ko na ho mga idol ng pampalasa. So mga idol, tikman na ho natin kung okay na ho yung kanyang lasa. Tingnan ho natin mga idol kung luto na ho. Sarap mga idol. Sarap po. Ito. Pa-share naman po mga idol. Salamat.